Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Hindi lahat ng lalaki matapang pagdating sa babae. Hindi lahat confident mag-approach, magtanong, or umamin ng nararamdaman. At kung isa ka sa mga tropa na tahimik lang, nagpapanggap na okay kahit gusto mo na siyang kausapin, ito ang content na para sa'yo. Dahil ngayon ay pag-uusapan natin ang step-by-step na diskarte para sa mga lalaking takot manligaw. Hindi ito lecture. Hindi ito toxic moves. Kwento ito, payo ito. At baka ito na ang sagot sa tanong mong, paano kung hindi niya ako pansinin? Step 1. Magtanong, hindi para manligaw, kundi para kilalanin. Ang diskarte ay hindi nagsisimula sa "I like you." Ang tunay na diskarte, nagsisimula sa curious ka lang. Walang pressure, walang awkward. Magtanong ka ng simple pero sincere. Lagi kang tahimik, curious lang ako. Anong klaseng music ang pampakalma mo? Bakit ganyan? Kasi ang babae hindi agad tumutugon sa feelings, pero tumutugon sila sa interest. At ang interest na walang halong landi, mas nakakagaan ng loob. Halimbawa, may tropa ako, tahimik sa work. Gusto niya yung isang babae sa office, pero ayaw niya maging obvious. Gabi-gabi, nagtatanong lang siya ng simpleng bagay. Mas okay ba sa'yo yung kape na matapang o mild? Simple lang, pero dahil doon, unti-unti siyang naging familiar face sa mundo ng babae. Lesson, hindi mo kailangang pasabugin agad ang feelings mo. Pasok ka muna sa routine ng utak niya. Step 2, magpakita pero di magpakapal. Maraming lalaki nagkakamali sa part na ito. Pag napansin sila, sunod-sunod agad ang effort. Hindi mo kailangan maging available 24/7. Ang kailangan mo, consistency pero may hangganan. Uy, napansin kong lagi kang nasa corner na ito. Mas gusto mo ba tahimik? Sabay alis. Huwag kang maghintay ng matagal. Ang goal mo dito, ipakita na kaya mong dumating, pero mas may impact ka sa pag-alis. Psychology tip. Ang tao, lalo na ang babae, naiintriga sa taong hindi todo effort pero may presence. Yung tipong, bakit parang hindi siya kagaya ng iba? Step 3. Gamitin ang pagpapatawa, hindi para tumawa sila, kundi para mapasmile sila. Sa panahon ngayon, ang babae hindi basta bumibigay sa pogi, pero bumibigay sila sa peace. At ang pinakamadaling paraan para maramdaman ng babae na ligtas siya sa'yo ay mapatawa mo siya. Hindi corny joke, hindi pabibo. Yung chill lang. Alam mo, ang aura mo parang Spotify na may lo-fi beat. Ang sarap mong kasama kahit di masyadong nagsasalita. Hindi literal pero banat na may class. Hindi mo sinasabing gusto mo siya.
Pero pinaramdam mong pinapansin mo siya. Lesson, kung kaya mong gawin siyang matawa kahit pagod siya, may edge ka na agad sa ibang nanliligaw. Step 4, bigyan siya ng space, pero huwag mong hayaang makalimutan ka. Maraming lalaki takot sa space. Pero ang totoong lalaki, marunong umalis para makita kung namimiss siya. Huwag kang mag-message araw-araw. Pero huwag ka rin mawala parang multo. Dapat sakto lang, presence na hindi pilit. Discard example. Batiin mo siya sa tamang moment, hindi araw-araw. "Uy, nakita ko itong cafe, naalala kita. Ikaw kasi mahilig sa tahimik na lugar, di ba?" Subtle pero personalized. Saktong paalala na andyan ka, pero hindi ka nakakainis. Step 5. Iparamdam mong kaya mong makiusap, hindi mang-utos. Walang babae ang na-fall sa lalaking bossy agad. Pero maraming babae ang nahulog sa lalaking marunong humingi ng favor, hindi demanding, kundi sincere. "Pwede ba kitang yayain minsan? Gusto ko lang malaman kung mas masarap kausap pag personal." Ang lakas nun, boss. Hindi pilit, hindi pa confident, pero may laman. Bakit effective? Kasi binibigyan mo siya ng control at ang taong may choice, mas komportable. Step 6. Kapag kinakausap ka na niya ng personal, hindi na ito laro, dito ka na dapat maging totoo. Huwag mo nang palalimin ang diskarte pag comfortable na siya. Pag nagsisimula na siyang magkwento sa'yo ng personal, hindi na yan small talk. Dito mo na ilalabas ang tahimik mong baraha. Ayokong paikutin kita. Ayokong pagdudahan mo ko. Hindi rin ako perfecto. Pero gusto ko lang sabihin, kung sakaling may puwang pa sa araw mo para sa isang taong tahimik, pero totoo, willing akong hintayin ang tamang oras. Boom. Direct, sincere, stoic. Walang pressure, pero may prinsipyo. Hindi mo kailangang maging malakas ang loob para manligaw. Ang kailangan mo lang ay maging totoo. Maging tahimik pero consistent. Maging interesado pero hindi nakakasakal. At higit sa lahat, nga maging handa ka ring hindi ka piliin. Dahil sa dulo ng diskarte, ang tunay na lalaki ay hindi lang marunong magpatawa o mag-effort. Marunong din siyang tumanggap, tumindig, at kung sakaling di umubra, magpatuloy. Hindi natatapos ang mundo sa isang babae. Pero ang respeto sa sarili, yan ang hindi mo pwedeng ipagpalit kahit kanino. At kung nagustuhan mo ang videong ito, maaari kang mag-comment, mag-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa mga paparating pang mga video. Hanggang sa muli. Salamat!